Ano nga ba ang matinding kapighatian o Great Tribulation na sinasabi sa Biblia? Kailan ito mangyayari? Ano ang magaganap kapag nagsimula na ang Great Tribulation? Upang bigyan kayo ng initial idea, sinabi ni Jesus, magkakaroon ng matinding kapighatian. Ito ay hindi pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon. Sa video na ito, tatalakayin natin kung ano ang Great Tribulation o matinding kapighatian at malalaman din natin kung ano ang mga magaganap sa pasimula ng Great Tribulation.
First time nyo ba sa channel na ito? At gusto nyong makilala si Jesus at matuto mula sa Biblia? I-click mo lang yung subscribe button, pati na rin yung bell, upang manotify kayo kapag meron akong mga bagong videos.
Bago natin pag-usapan ang matinding kapighatian, magbibigay muna ako ng maiksing background. Sa unang video, nalaman natin na kapag naipahayag na ang Ebanghelyo ng Kaharian sa buong mundo, ay darating na ang wakas. Bagamat nasaksihan natin sa kasaysayan ang mga digmaan, mga tagutom, at mga lindol, ngunit hindi pa yon ang wakas. Ang huling tanda ng wakas ay ang pagpapahayag ng Ebanghelyo. Kung hindi nyo pa napapanood ang video na yon, nilagay ko sa description below ang link upang madali nyo itong makita. Ngayon naman, bigyan natin ng pansin ang salitang wakas o sa English ay end. Sa Griegong salita, ang end ay telos. Pwede ring i-translate ang telos sa salitang conclusion of event. Ang conclusion of event na ito ay magtatagal ng 3.5 years. Ibig sabihin, pagkatapos maipahayag ang Ebanghelyo sa buong mundo ay darating na ang wakas. Ang wakas na ito ay tumutukoy sa 3.5 years of Great Tribulation. Itong bagay na ito ay dapat maging malinaw sa atin. Napakaraming Bible teachers ang hindi malinaw tungkol dito. Ngayon mga kapatid at mga kaibigan, upang consistent tayo sa terminology, gagamitin ko na lang ang salitang Great Tribulation.
Ngayon naman, mag-focus tayo sa salitang great. Ang kapighatian daw ay great o matindi. Tingnan natin ang ilang verses na magbibigay sa atin ng idea bakit ito tinawag na Great Tribulation. Una ay sa Matthew 24:21. Magkakaroon ng matinding kapighatian. Ito ay hindi pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon. Sinasabi sa bersikulo na ito na ang Great Tribulation ay matindi o great sapagkat hindi pa ito kailanman nangyari sa sanlibutan. At ang isa ay sa Mateo 24:22. At kung hindi pinaikli ng Diyos ang mga araw na iyon, walang taong maliligtas. Napakamakahulugan ang bersikulong ito. Sinasabi na pinaikli ng Diyos dahil kung hindi, walang tao ang makakaligtas dahil nga sa tindi ng kapighatian na ito. Nabanggit sa bersikulo 22 na pinaikli ng Diyos ang araw ng Great Tribulation. Ngayon, gaano nga ba ito kaikli? O ano ang duration of time nito? Ito ay 3.5 years. Sa Revelation 13:5, isang bersikulo na tumutukoy din sa Great Tribulation, sinabi dito na si Antichrist ay magkakaroon ng bibig na nagsasalita ng kamanghamanghang bagay at mga paglalapastangan at binigyan siya ng kapamahalaan sa loob ng 42 buwan o 42 months. Ang 42 months ay 3 years and 6 months. Therefore, ang Great Tribulation ay magtatagal ng 3.5 years. Ngayon, bilang recap, alam na natin na ang pagpapahayag ng Ebanghelyo ang huling tanda bago mangyari ang Great Tribulation. Pangalawa, nagkaroon na din tayo ng kaalaman bakit ito tinawag na Great Tribulation. Nalaman na din natin na ang Great Tribulation ay magtatagal sa loob ng 3.5 years. Ngayon naman, dumako tayo sa pasimula ng Great Tribulation. Bilang pasimula ng Great Tribulation, sa Revelation chapter 6, makikita natin ang napakalakas na pagyanig ng lupa. Basahin natin mula verse 12 hanggang verse 17. Sabi ng verse 12, "At magkakaroon ng malakas na lindol. Ang araw ay umitim na gaya ng isang magaspang at maitim na sako. Ang buong buwan ay naging gaya ng dugo."
Ang mga bituin sa langit ay nangahulog sa lupa, gaya ng puno ng igos o fig tree na hinulog ang mga bungang bubot sa paghampas ng malakas na hangin. Ang langit ay nahawi na gaya ng isang scroll ng papel. Ang bawat bundok at isla ay naalis sa kanilang kinatatayuan. Ang mga hari, mga prinsipe, mga pangulong kapitan, ang mayayaman, mga makapangyarihan, bawat alipin at bawat laya, ay nagsipagtago sa mga kuweba at sa mga bato sa mga bundok. At sinabi nila sa mga bundok at sa mga bato, "Mahulog kayo sa amin, at kami inyong itago mula sa mukha ng nakaupo sa luklukan at sa galit ng Kordero. Sapagkat dumating na ang dakilang araw ng kanilang puot. At sino ang makakatayo?" Marami ng mga calamities ang nangyari sa mundo. Mga lindol, bagyo, baha at iba pa. Ngunit ang mga yon ay natural calamities. Sa pasimula ng Great Tribulation, ang mga natural calamities ay magiging ng supernatural calamities. Ibig sabihin, ang mga ito ay nagmula sa Diyos at may kinalaman na sa paghahatol ng Diyos sa lupa. Itong malakas na pagyanig na nabanggit ay magiging warning sa mga tao sa sanlibutan. Ito ay magpapaalala sa kanila na magsisi at bumaling tungo sa Diyos. Tila ba ay sinasabi ng Panginoon, "Kayong mga tao sa sanlibutan, kayo ay nabubuhay para lang sa inyong sarili. Hindi niyo ako kinikilala bilang ang Diyos. Ito ngayon ang panahon upang yanigin ko ang lupa bilang banta at paalala sa inyo." Sa panahon din na yaon, may mga tao na magpapakilala na sila ay Diyos. Sasabihin nila sa mga tao at sa kanilang sarili na sila ay Diyos. Meron ding mga tao na hindi naniniwala sa Diyos. Sa pagyanig ng Panginoon sa sanlibutan, ito ay magiging paalala na siya ang Diyos. Makikita at makikilala ng mga tao na ang Panginoon ay Diyos. Ito ay nakakapangilabot. Ang lupa, ang araw, ang buwan, at maging ang mga bituin ay apektado sa pasimula ng Great Tribulation. Bilang pagpapatuloy ng pasimula ng Great Tribulation, sa Revelation chapter 8, verses 7 to 12, makikita naman natin ang paghahatol sa lupa, sa mga anyong tubig, at sa mga heavenly bodies.
Nagkaroon ng mga yelo at apoy na may halong dugo, at ito'y itinapon sa lupa. At ang ikatlong bahagi ng lupa, ikatlong bahagi ng punong kahoy ay nasunog, lahat ng sariwang damo. May isang bagay na nagliliyab na kasing laki ng bundok ay itinapon sa karagatan. Pagkatapos, ang ikatlong bahagi ng karagatan ay naging dugo. At ang ikatlong bahagi ng mga nilalang sa dagat ay namatay. At ang ikatlong bahagi ng mga barko sa karagatan ay nawasak. Nahulog mula sa langit ang isang malaking bituin. Ito ay nagliliyab at nahulog sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal ng tubig. Ang pangalan ng bituin na yaon ay wormwood, isang mapait na halaman. At ang ikatlong bahagi ng tubig ay naging mapait, at maraming tao ay namatay dahil sa tubig. Nasugatan ang ikatlong bahagi ng araw, buwan at mga bituin, at nagdilim ang ikatlong bahagi nila upang magdilim ang ikatlong bahagi ng maghapon at ganun din sa gabi. Ang mundo ay ginawa ng Diyos para matirhan ng tao. Tumutulong ang araw, buwan at mga bituin upang mapanatili ang buhay ng tao dito sa mundo. Ngunit dahil naging rebelde ang mga tao sa Diyos, darating ang araw na hindi na ito matitiis ng Diyos. Kaya hahatulan ng Diyos ang lupa, karagatan, mga ilog, araw, buwan at mga bituin. Kung tutuusin, ang lupa ay para tirhan ng tao. At bawat klase ng buhay sa lupa ay para mapakinabangan ng tao. Ang mga hayop, halamang gulay, at mga mineral ay para sa tao. Ang mga ito ay inihanda ng Diyos para sa tao. Ang hangin, sikat ng araw, tubig ay kailangan para tayo ay mabuhay. Ngunit pagkatapos hatulan ng Diyos ang sanlibutan, ayon sa mga bersikulo na nabasa natin, hindi na ito magiging angkop para tirhan ng tao. Ang mundo ay hindi na magiging lugar na mainam upang tirhan ng tao. Hindi na nanaisin ng tao na manirahan pa sa mundong ito. Nanaisin na ng tao na lisanin ang mundo. Ngunit paano? Ikaw, nais mo bang manatili sa mundong ito habang nagaganap ang Great Tribulation?
Uulitin ko, ito ay pasimula pa lamang ng Great Tribulation. At mapapansin mo, ang mga pangyayari ay wala pang direkta na pinsala sa tao. Ang mga naapektuhan ay kapaligiran pa lamang, tulad ng lupa, heavenly bodies, mga anyong tubig, at mga anyong halaman. Sa mga susunod na pangyayari sa Great Tribulation na ating tatalakayin, makikita natin na sa tao naman directly ang pinsala na idudulot ng Great Tribulation. Ibig sabihin, uusigin na mismo ni Satanas at ni Antichrist ang tao. Ito ay siguradong mas nakakakilabot. Sa next na mga videos, sasagutin natin ang mga tanong tulad ng paano ba makakaligtas mula sa Great Tribulation? Pangalawa, sino ang makakaligtas sa Great Tribulation?
Pwede rin kayong mag-request o magtanong sa comment section below upang magawan ko ng kasagutan ang inyong tanong in my upcoming videos. If you wish to receive help concerning salvation and the church life, please contact us via email joannesandrew@gmail.com.